Ganito pala kalaki ang naliligwat ng mga CPP, NDF, NPA na pera sa gobyerno. Ang laki ng halaga, 300 million pesos. Bukod pa dito yung mga kinikita nila sa mga kanilang extortion mula sa mga company na kanilang mga kinikikilan o in-extort ng mga company na kung sino hindi magbigay ay kanilang hinaharas o nauuwi sa pagkasira ng mga kanilang equipment o pagpatay sa mga tao. So imagine na lang ninyo yung halaga na nakukuha ng mga CPP, NDF, NPA na pondo para panlaban nila sa ating gobyerno sa Pilipinas. Imagine mo yung 300 million pesos bukod pa yung mga ibang kinikita nila tulad ng sinabi ko sa mga kanilang extortion sa ibang mga company. At ngayon, papakinggan natin ang mga sinabi ni Ka Eric dito. Itong si Ka Eric ay dating membro ng CPP, NDF, NPA ito na nagbalik loob sa ating gobyerno. Pakinggan natin kasama si Dr. Lorraine Badoy at si Ina na host ng SMNI. Pero bago yan, kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang on notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking i-upload para sa mga issue sa ating minamahal na bansa.
Miss Ina, there are three kinds of sources.
Very corrupt. Very corrupt. Yeah.
At sana marinig ito ng Anti-Money Laundering Council at ng ating Anti-Terrorism Council. The first source of the funds of the Communist Party of the Philippines nanggagaling po sa extortion o yung tinatawag nilang RBKU, Rebolusyonaryong Buwis sa Kaaway sa Uri o Reb Taxation. In simple terms, yan po ay extortion. Telecommunications, Globe at Smart, malalaking bus company, even maliliit, pinapatulan nila pati yung Florida Transit Transport ay almost 5 million a year, Miss Ina. Isang bus line na maliit sa Northern Luzon. Eh, how much more ang malalaking bus line like Vallacar Transit na multi-billion business, Ma'am Lorraine, at iba pang malalaki. So, extortion, mining, politiko na nagbibigay ng monthly sa kanila. So these accounts dati nang andun pa ko sa Communist Party of the Philippines, New People's Army Operations Command National Unit, sa extortion, ma'am, kayang mag-generate ng 500 million to 700 million depende sa pagkakataon. Isang taon na yon. Ang kalahati niya nanggagaling sa Mindanao nung napakalaking NPA. That's first source. Number two na source nila, bumagsak ito na mag-pandemic at nang bumagsak ang NPA. Number two source, NGO racket and business. Ibon, Rural Missionaries of the Philippines, CERNET, Citizens Disaster Response Center, donation sa Yolanda Typhoon. Ito yung pangalawang source, mga 200 to 300 million a year. Galing sa Europe, sa Amerika, at mga contribution ng mga Filipino communities and expatriates abroad, including sa US. Ang number three, ito po yung tinatalakay namin ngayong araw, yung pondo sa loob ng gobyerno. Ang pinakamalaki na pondo na nanggagaling sa ating gobyerno papunta sa terrorism financing ng CPP, NPA, NDF, ang pork barrel at mga pondo sa loob ng Kongreso.
Kasi dati, sinubukan din ni Judy Taguiwalo na magpalusot ng mga pondo gamit ang DSWD fund. Ang tawag nila cash for work, tsaka emergency assistance, napunta sa mga area ng NPA. Ito po ay nung panahon na sila'y pinagkatiwalaan ni Pangulong Duterte na sila'y magbabago na at tutulong sa kapayapaan ng bansa.
Grabe talaga.
Andun ako sa DSWD noon.
Correct, Ma'am Lorraine.
Magkaibigan kayo dati, di ba?
Grabe, yan.
20 million ang isang nahuli natin papunta sa grupo nila Fanagel na namatay na NPA commander sa Bohol, but he was at that time doon sa Southern Mindanao, Pasaka IP Association ng Communist Party of the Philippines. At ang pinakamalaki nilang na hindi nagagalaw at ngayon lang ginalaw ng gobyerno, thanks to NTF-ELCAC, yung Cordillera People's Alliance nila. Malaki yan, Miss Ina. Kasi yan ay mga climate change, mga IP advocacy rights, environmental.
Ito yung mga issue na kumbaga lahat talaga ng tao ay mapapa-agree, no, na solusyonan to, pero hindi nila alam, ito ay paraan lang para mag-scam itong mga komunistang terrorist.
Correct.
Kaya napakahalaga. Kaya napaka, napaka, napakahalaga. We cannot overstate it nung liquidation, yung accountability, yung sinasabi na ninyo, itong mga kongresista, at saka everybody in government, kung saan ninyo ginastos ang pera ng taong bayan. Sure, no, everybody. Siyempre, yung CPP, kasama sila dyan, party list, napakahalaga kasi nakita natin ngayon talagang ginagamit nila para sirain ang bayan, no?
Yes.
Tama.
Ammunition, etc., no? And corruption, of course. Pero ito yung kung bakit kailangan. Ito yung, may, kasi yung iba, sabi mo kasi Eric last week, di ba, may, yung ibang kongresista sa kabaong, whatever ginagamit, di ba?
Sa mga lechon.
But even then, yeah, even then you need to tell us saan ito ginagamit.
<laughs>
Kasi pala, ito na pala yung ginagamit sa atin nito nila France Castro, Arlene Brosas, Raul Manuel, Neri Colmenares, Teddy Casino, all these decades that they've been there in Congress.
Teddy Casino.
Billions of Philippine or of taxpayers' money, dyan pala napupunta. Ito yung kung bakit. No?
Ma'am Lorraine, ka Eric, meron tanong dito si Leslie Diaz. So, meron bang nagawa itong Kamatayon Bloc dyan sa Kongreso sa tagal nilang naririyan? At bakit gano'n na lang katagal silang nakapanloko?
Wala.
Yes. Sa sagot po, wala silang may nagawa sa mamamayan. Pero sa mga leaders at kadre at mga operators nila mayroon. Pondo ng gobyerno, pinupunduan ng tagapagwasak ng gobyerno. At kung bakit sila tumagal dyan sa loob ng Kongreso, dahil pinabayaan natin sila. Pinabayaan sila ng gobyerno. No investigation was ever conducted against them. Ngayon lang ito binubulgar. Dito lang yan sa SMNI at sa Laban Kasamang Bayan. No cases filed against them before NTF-ELCAC. And that was 20 years before. And no actual campaign to campaign against them na hindi sila mananalo sa eleksyon.
Ngayon lang nangyari last year na natanggal ang kanilang dalawang party list and 2.8 million votes ang nawala sa kanila. But thanks to Leni Robredo in her alliances and Barry Gutierrez in their group, nakabangon ang Kabataan Party na lugmok na lugmok na yan dati.
Grabe.
Kaya namayagpag na naman sila Raul Manuel dyan, Arlene Brosas at France Castro. Yan mga kaalyado yan nila dati nung eleksyon kaya nag-survive sila. You can imagine, every year, nagkakamal po sila ng hindi bababa sa 300 to 500 million or more every year, combination ng sahod, MOOE, extraordinary and miscellaneous fund.
No, Eric, 3 million lang a year? No.
No, ma'am, 500, 550 to 500 million, 100 million bawat isa.
Okay, bawat isa, bawat isa.
So tatlo sila, 300.
At yun, narinig at napanood natin ang paliwanag ni Ka Eric kung paano ba kumikita yung CPP, NDF, NPA dito ng hundred of millions dito sa pondo ng ating gobyerno. At yung mga bukod pa yung mga kinikita nila kada taon dito sa kanilang mga kinikikilan ng mga anumang company mula Luzon, Visayas, Mindanao. At hindi lang yon, yung mga kinikita nitong mga tinatawag na wings ng CPP, NDF, NPA dyan sa Congress na yung kanilang tinatawag na extraordinary fund. Hindi lingid sa ating kaalaman yung issue ngayon kamakamakailan about dito sa extraordinary fund na walang liquidation by itemized kundi liquidation by certificate lamang. So alam na natin kung ano ang magiging kahinatnan sa ganyang klaseng liquidation, kundi nakawan. So bago ko tatapusin tong aking pagre-react o pag-comment dito sa video na to, ay please naman kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin ang all notification bell para maging update kayo sa anumang video ang aking i-upload ukol sa mga issue kaganapan sa ating minamahal na bansa.